Ayan, mega mega love shoutout guys. Ayan, at uh, meron tayong i-unboxing. Ito ay uh, nabili natin, no, sa isang kilalang uh, bilihan dyan. At ito guys ay uh, solar. Tatlong solar ito guys na six hundred watts or uh, one thousand watts.
Ano?
Silipin natin.
Thousand
At uh, mura lang ito guys, no? Nasa six hundred plus ang bawat isa. At uh, wala na nag-sponsor nito. <laughs> Kasi ito guys ay uh, uh, binili natin dahil uuwi tayo guys, no? Uuwi tayo ng uh, Palawan. Kaya dadalahin natin ito guys doon sa ating mother. Dahil uh, sa amin guys ay wala pang uh, totally uh, ano uh, ilaw na kagaya ng uh, Meralco. Meron sa amin guys ay yung generator lang. Kaya magdala tayo, no, para sa ating mother. At ito guys yung kanyang uh, solar. Uy, sana hindi basag ah. Mukhang uh, naipit ah. Wait lang. Mga langga. Sana ay hindi basag. Kasi yung una, da, una namin binili, nabasag guys, no? Yung mismong solar. Ito guys, yung unang buksan natin. Ito yung pinakagilid eh. Sana good, no? Sana ay good. Oh! Ayos. Ah, okay, okay, okay. Wala siyang basag guys. Clear.
Tingin?
Malinaw.
Ah, yan. Ganyan kalaki.
Ayan. Tatlo ito guys, no? six hundred, uh, six hundred bawat isa. Pero naka-discount to. Bali, ayan guys, yung pangat-, pangalawang panel.
Count.
Ayan, ito yung pangatlong panel guys.
Bali, one eight yan.
Subukan, titingnan na lang natin guys, no? Kasi nga, sana nga ay walang problema yung, uh, ayun, kasi may yung una namin nabili, nasira dito guys. Pero ito naman ay good. At uh, ito naman, eh, sana nga ay good lahat, ano? Kasi siyempre guys, medyo may kamahalan din eh. Kaya sana good lahat, ano? Mm-mm. Ayan.
Ayan guys, tatlo yan. Para pagka uh, uuwi na tayo ng uh, Palawan ay uh, naka-ready na siya. Kaya tayo bumili para anytime eh, pwede na natin siyang uh, eh, ipacking ulit, no? Para lumiwanag naman yung bahay ng ating uh, mother. Ayun, okay naman. Wala nga, oo, hindi yan guys, ito guys, hindi to ano, hindi to biak, ayan, ganyan talaga ang design niya.
Ha? Hindi naman.
Okay, okay, good.
eight hundred watts na.
Isubok natin guys, no? Para masubukan kung good ang uh, bawat isa. Sa isang ano lang. Ito guys yung ano, pangalawa. Ayan. Pero bakit walang remote? Ayun, yung isa meron. Ah, nakadikit pala.
Ah.
Nakadikit. Ayan. Ito guys, tingnan natin. Uy, bakit ang nangyari? At ito guys, yung uh, pangatlo, okay naman. Wala pa siyang karga guys. Totally. Ayos, pwede. Pero bakit ayaw kumarga dito sa isa? Try natin.
Hindi, kahit nga wala yan eh. Dapat may battery na yan eh. Naka-charge na eh.
Hmm.
Wala.
Ba't ayaw?
Baka mawalang battery.
Ba't ayaw? Ayaw.
Buksan mo nga.
I-charge muna natin to guys, no? At maraming salamat sa panonood guys.
Charge mo.
Okay, okay naman ito guys. Kulang, wala lang ito, no? Wala, wala lang itong uh, charge sa araw pa. Pero okay ito.